Hi everyone and welcome back to my channel. Andito na naman tayo at mamamasyal sa paligid-ligid. Meron tayong naispatan dito. Ayan, Timberland Block G. Ayan, Wetland 6 dito sa isla ng Boracay, sa Barangay Manok-Manok, Malay, Aklan. So tignan natin kung ano yung nandito. It's a protected area ng DENR. May mga mangrove sa gilid. Ayan. At meron siyang mini port or pantalan. But medyo hindi ganon karami yung tubig. At kung mapapansin nyo, ay maraming mga basura dito at hindi siya gaanong naaalagaan. Ayan. So, sightseeing muna tayo dito. At syempre may mga mangrove din sa gilid. May tao doon. Lakad-lakad lang tayo at ito yung usual na ginagawa natin every day dito sa Boracay. Ayan. Medyo luma na yung, uy, meron pang bote ng Red Horse. Ibig sabihin, sa gabi ay merong mga pumapasyal, umiinom dito. Maganda nga namang pasyalan pero sana wag naman sanang abusuhin or iwan yung mga bote na pinag-inuman. Ayan. So, para siyang lawa, maliit na lawa in the middle of Boracay Island. Ayan. Merong gulong at may mga nabubuhay na isda. Ayun. Kita nyo guys, may mga nabubuhay na isda. At sana ay lumaki sila ng maayos at maganda. Ayan, lakad-lakad lang tayo. Tingnan natin. So, approximately nasa 20 to 30 meters yung haba ng tulay na ito. It's semento siya guys. Ayan, ito yung lagi nating ginagawa every morning. Lakad-lakad, walking-walking. Ayan. So, ito na yung pinakadulo. Papakita natin. Yan, may mga mangrove dyan. It's a protected area by the DENR dito sa isla ng Boracay. So, ayan guys. Maganda rito. At pasyal kayo. Siguro, yun, ito yung pinakadulo. So, hindi pa siya tapos. Meron silang project dito soon na gagawin. So, balik na tayo. And from the other sides, nasa 10 to 15 meters lang yung haba. Okay?
At this point, meron siyang bubong kaso kinakalawang na. Meaning to say, may bubong siguro ito dati nung first na ginawa. Then, yon, naging kalawang na siya or naluma na. Maganda sana ito kung maalagaan at syempre, pag-iingatan ng mga tao na pumupunta dito. And then yun, nakita nyo may mga bote ng Red Horse. After nilang inumin, ay tinatapon lang nila dito. Grabe talaga ang mga tao. So, ayan. Hanggang dito na lang muna guys. At sana alagaan natin ang kalikasan kung saan man tayo mapunta. Hindi lang dito sa Boracay at sa buong Pilipinas, alagaan natin ang ating sariling atin.